Magandang araw sa inyong lahat. Sa araw na ito ay gagawa tayo ng disenyo sa crayon etching. Sa paggawa ng crayon etching, kailangan natin ang mga kagamitan tulad ng Oslo paper, lapis, iba't ibang kulay ng crayons, at siguruhin na mayroong color black. Pwede rin gumamit ng black na oil pastel. Pero kung walang oil pastel na black, so pwedeng gumamit ng crayons na. Pwede rin tayong gumamit ng toothpick o paperclip na gagamitin sa pagguhit. Okay, tara, gawa na tayo. Unang gagawin natin ay hatiin natin sa iba't ibang bahagi ang papel sa pamamagitan ng pagguhit ng lapis. So, ang bawat bahagi, yan ay kukulayan natin ng iba't ibang kulay. So, hindi kailangang tuwid na pagguhit. So, maaari ding hindi padiretso ang inyong pagguhit. So, maaari kayong ibang design ng pagguhit ninyo. So, ngayong naguhitan na natin, so kukulayan naman natin ang bawat bahagi. So, unang kulay natin ay kulay blue. So, kailangan, nasa pagkukulay ay kailangan gawin nating madiin. So, ito na yung papel natin. Nakulayan na natin ng buo ng iba't ibang kulay. So, ngayon naman ay papatungan natin siya ng kulay black gamit ang oil pastel. Pero pag walang oil pastel, pwedeng gumamit ng crayon na black. Gawing madiin din natin ang pagkukulay ng itim para mas makapal siya.
So ito na yung papel natin. Napatungan na natin siya ng kulay black. So ang kasunod naman natin gagawin ay atin na itong guguhitan. Maaari tayong pumili ng disenyo na nais iguhit mula sa mga larawang ipinakita sa atin ng ating guro. Maaari din tayong gumamit o umisip ng sariling disenyo gamit ang iba't ibang linya at hugis. Sa pagguhit, maaari tayong gumamit ng toothpick o kaya paperclip. So huwag masyadong diinan o idiin ang pagguhit para hindi maalis yung, tinak yung unang kulay natin.